Mga amigo. <laughs> So Warren Miro is here. And ngayong araw mga amigo, dito sa barko ay magti-testing kami ng tinatawag na manual call point fire alarm system. So ito ay tinetesting namin para ma-ensure na itong ay gumagana or nagpa-function. Kailangan natin iti-testing to para whenever na meron tayong emergency gaya ng sunog, ay nag-activate ito, hindi tayo mapapalya, hindi tayo mapapahiya. <laughs> So nagte-testing ito, kadalasan si elect, pag may electrician dito sa barko. Kapag wala naman si elect, si fourth engineer, or kadalasan meron tayong makikitang symbol katabi nito na ibig sabihin meron dyang manual call point malapit. At ito ay kadalasan nakikita sa mga entrance, gaya nito, sa pinto, malapit sa mga pinto, para access, dapat kasi ito ay accessible lang tao. So pag pinindot natin ito mga amigo, alam naman natin na magbibigay ito ng signal, fire alarm, para ma-inform ang mga tao na merong sunog sa particular na area. So para malaman natin na gumagana ito mga amigo, ay tinetesting natin ito. At bago niyan, papakita ko sa ilalim. Yan. Nakikita nyo mga amigo ay merong butas. Yan. So meron tayong special key na ginagamit para i-insert natin dyan para mag-activate yung ating fire alarm. Kailangan meron tayong maririnig na alarm at meron din tayong makikita na ilaw na nagsasign na merong alarm o na-activate natin yung alarm. So eto na mga amigo, ipapakita ko na sa inyo kung paano namin testing ang ganitong type na manual call point.
Tapos susukitin mo pa-reset. Ito naman, ibang klase naman ito.
Testing of fire alarm.
O, ganyan. Isasaksak mo yan. Saka mo biyabatake yan. Alarm yan. O, ngayon, ibabalik ko. Tanggalin ko to, ibabalik kong tatanggalin ko to.
Sige.
Ipupus ko yan ngayon.
Yun.
Yan ang pinaka-reset niya.
So mga amigo, nakita natin kung paano testing na yung manual call point. So ang ginawa lang natin ay in-insert natin yung special key dito sa ilalim ng butas na pinakita ko. Pagkatapos, nag-activate yung alarm, meron tayong narinig na alarm at hindi ko lang na ipakita yung ilaw na nag-i-indicate na nag-activate din yung alarm kasi kailangan dalawa yan eh, merong maririnig at meron din tayong nakikita na nag-activate yung ating fire alarm. At nung pag-reset naman ito, inangat lang natin ito, inangat. Kaya pag in-insert natin kanina, nag-alarm, ito ay bumaba. At nung ni-reset na natin, inangat lang natin ito. Ito, inangat lang. Yan. At na-reset na natin yan mga amigo. So yun na po mga amigo, maraming salamat po sa panonood.